Isinilang na ang unang baby nina Jolo Revilla at Angelica Alita. Ating balikan ang journey ng kanilang pregnancy at lubos na kilalanin ang kanilang unang anak. The Philippines Showbiz List presents Kilalanin ang first baby nina Jolo Revilla at Angelica Alita. First child. Sina Jolo at Angelica ay nagpakasal noong December fifteen, twenty nineteen sa Newport Beach, California, U S A. Agosto noong nakaraang taon, inanunsyo ni Jolo na siya at ang kanyang asawang si Binibining Pilipinas twenty sixteen first runner-up Angelica Alita ay nagdadalang tao na sa kanilang unang anak matapos ang mahigit tatlong taon ng kanilang pagsasama. Si Jolo ay nagpost sa kanyang Instagram account upang ibahagi ang nakakatuwang balita noong August two, twenty twenty-three na ang araw din ng twenty-eighth birthday ng kanyang asawa, kung saan ipinakita ang larawan ng sonogram ng kanilang munting bunso. Sinulat ni Jolo, "In God's perfect time, today we announce our greatest blessing for Angel's birthday. We are having a baby. Maraming salamat po sa lahat na nagdasal para sa amin. Sobrang excited at masayang masaya po kami. Can't wait for the gender reveal. I love you so much, asawa ko." Biro pa niya, madami pa itong kasunod, hehehe, hashtag baby Revilla. Sumagot naman si Angelica sa post ng kanyang asawa. "I love you, so excited na. Di pa lumalabas, kasunod na agad iniisip mo." Nagbigay pa ng greetings ang kanilang mga taga-subaybay kasama na si Alfred Vargas, ang kapwa artist at public servant ni Jolo, na noong panahon na yon ay nagdadalang tao rin ng kanyang asawa na si Yasmin ng kanilang pang-apat na anak. Bago ang pahayag, nagbigay ng hint si Angelica sa isang sorpresa nang bumati ang kanyang asawa. Nag-post din ang Night Spring ng iba pang mga larawan ng kanilang announcement. Gender Reveal Party. Inilabas nina Angelica at Jolo ng live ang gender reveal party sa Facebook account ni Senator Bong Revilla noong August twenty, twenty twenty-three, kung saan nagbigay ng premyo ang actor-politician sa kanyang mga taga-subaybay sa Facebook para i-promote ang walang matigas na pulis sa matinik na misis na magtatapos na ang Season one. Ayon kay Congresswoman Lani, ina ni Jolo, Team Girl siya at Team Boy naman si Senator Bong. Sinabi ng kinatawan ng Lone District ng Bacoor na marami sa kanila ang humula ng babae. Napaluha si Congressman Jolo nang malaman na isang baby girl ang kanilang magiging anak. Sinabi pa ni Lodette, kapatid ni Jolo, na gusto raw talaga ng kuya nila na magkaroon ng babae. Sang-ayon naman si Jolo. Nasa ikaapat na buwan na ng kanyang pagbubuntis noon si Angelica. Binanggit naman ni Ganiel Krishnan, ang host ng nasabing party, na gusto raw ni Jolo na magkaroon sila ng anim na anak. Tiyak daw na magiging istrikto si Congressman Jolo sa kanyang anak na babae.
Ayon naman sa isang report na ayon kay Angelica at sinabi niyang tuloy pa rin ang kanyang paglilihi sa kanyang ikaapat na buwan ng pagbubuntis. Marami ang tumawa sa isang I G post ni Congressman Jolo na kinukulit siya ni Angelica na gustong kumain ng suman. Maghating gabi na noon at wala silang mahanap na suman balinghoy sa oras na yon. Kinabukasan, nagpahanap daw si Congressman Jolo ng suman at ayon kay Angelica, tuloy-tuloy pa rin ang pagpapadala sa kanila ng suman balinghoy hanggang sa panahon na yon. Healthy baby girl. Noong January thirty-one, twenty twenty-four, ibinalita ni Jolo at ni Angelica ang ligtas na pagdating ng kanilang panganay matapos ang apat na taon nilang pagsasama. Sa isang post sa social media sa kanyang official Facebook account, ibinalita ni Jolo na, "Today is a very special day for us. We are happy and grateful to announce the birth of our beautiful and healthy baby girl." Dagdag pa niya, we would also like to thank everyone for their prayers and warm wishes. Ipinakita ng Cavite Congressman ang mukha ng kanilang baby girl na pinangalanan nilang Lauren Angela Alita Revilla. Sinabi rin ni Congressman Jolo sa kanyang I G account na maglalabas sila ng video ng kanilang journey sa susunod nilang post. Bago manganak si Angelica, nag-Facebook Live si Congressman Jolo sa ospital habang nanganganak ang kanyang asawa. Sa oras na yon, seventeen hours na umano nagle-labor si Angelica. Ngunit kahit na nakikita ang kanyang paghihirap sa bawat contractions, nanatiling kalmado si Angelica. Ipinapanalangin daw nila na huwag nang tumagal pa ang panganganak ni Angelica at maaaring kailanganin na siyang isailalim sa cesarean section. Maswerte at naging normal ang panganganak kaya nagpapasalamat sila sa lahat na nagdasal para sa ligtas na panganganak ni Angelica. Bleeding. Ipinost naman ni Jolo sa social media ang video ng panganganak ng kanyang asawa na si Angelica sa Cedars-Sinai Medical Center, Los Angeles, California noong January thirty, twenty twenty-four. Nagsimula ang video na ipasok nila si Angelica sa ospital ng one fifty A M ng araw na yon. Sa sumunod na eksena, nag-Facebook Live si Jolo ng six fifty P M at ibinalita na seventeen hours na nagle-labor si Angelica. Sobrang excited niya na, yan ang sabi ni Jolo sa video. Nagpapahula pa siya sa mga fans nila kung ano ang ipapangalan nila sa prinsesa ng unang distrito ng Cavite. Siyempre, gusto raw nila na may resemblance ng pangalan niya at ni Angelica. Inaasahan nila rin na normal ang panganganak nito. Ang pangalan ng kanilang anak na panganay ay kombinasyon ng pangalan nilang mag-asawa. Loren mula kay Jose Lorenzo, pangalan ni Jolo, at Angela mula kay Angelica. Umabot sa langit ang dasal ni Jolo kasama si Cavite second District Representative Lani Mercado na nagpapasalamat dahil sa normal na panganganak ni Angelica at hindi kailangang dumaan sa cesarean section. Sa isang panayam ni Jolo sa isang entertainment website, ilang minuto matapos manganak ni Angelica, may nangyaring pagdurugo. Nagpatuloy ang pag-usbong ng dugo kahit wala namang sablay ayon sa doktor. Sa katunayan, dapat na raw sana'y tahiin na si Angelica.
Nataranta daw sila sa patuloy na pagdurugo. At ayon pa kay Jolo, nawala ng dalawang litro ng dugo kaya si Angelica ay humina. Nung time na yon, hindi niya alam kung ano ang gagawin. Hindi rin niya alam kung saan siya pupunta, sa baby ba o kay Angelica na nahihilo na. Parang wala pang thirty minutes na nag-push, tapos na, na okay na lumabas na yung baby. One hour silang nag-skin to skin at patuloy pa rin bumababa yung blood pressure ni Angelica. Tapos, nahilo siya. Binanggit nila sa doktor na nahihilo si Angelica dahil hindi mapigilan ng mga doktor na patuloy siyang dinudugo. Hanggang sa nagulat sila, sobrang dami na ng dugo, two liters ang nawala kay Angelica. Bumagsak ng fifty-one over forty ang blood pressure niya hanggang sa hindi na din niya alam kung ano yung gagawin niya at kumapit na lang sila kay Lord. Nag-blood transfusion na rin sila para kay Angelica. Sinabi ng kongresista na dalawang beses nag-blood transfusion si Angelica dahil umabot na ng dalawang litro ng dugo ang lumabas sa kanya. Inakala raw ni Angelica na wala na talaga. Ayon kay Angelica na hindi siya pwedeng mawala ng malay. Ayaw niya matulog kasi baka hindi na siya magising. Ayon pa kay Jolo, parang hindi makapaniwala ang mga doktor na nalagpasan ito ni Angelica. Himala raw itong nangyari. At naniniwala si Jolo na mas mabisa talaga ang patuloy na panalangin na malalagpasan ito ng kanyang asawa. Sabi pa ng doktor, pag nakikita nila si Angelica, the fact that she's with us, that's a blessing. Ayon pa kay Jolo, mabuti nandoon ang mama niya. Talagang siya ang nagpapakalma sa kanya. Hindi niya na alam kung ano ang gagawin. Hindi niya na nga nakunan ng video at natataranta na silang lahat. Born in the U S A. Ibinahagi rin ni Jolo sa social media kung bakit nag-decide silang dalhin si Angelica sa Amerika para doon manganak. Isinilang ni Angelica sa Los Angeles, U S A ang kanilang first baby. Si Angelica na nakaranas ng high-risk pregnancy ay napag-alaman na mayroon siyang circumvallate placenta. Ito ay abnormalidad sa placenta na siyang bumabalot sa sanggol habang siya ay nasa sinapupunan na nagdulot ng mataas na chance of complications tulad ng preterm delivery at placental abruption. At ayon sa mga eksperto, maaaring ikamatay ng sanggol sa loob o kakailanganin ng emergency cesarean kapag siya ay papanganak na. Sa awa ng Diyos ay naisilang ng full term ang kanilang anak, malusog at walang komplikasyon. Talagang anghel para sa kanila ang kanilang anak, hulog ng langit, kaya naman pag-iingatan at mamahalin nila raw ng mabuti ang biyayang ipinagkaloob sa kanila. Masayang masaya sila, gayon din ang kanilang buong pamilya. Sila ay lubos na nagpapasalamat sa lahat na nagdasal, sumuporta at sumama sa kanilang journey bilang pamilya. Ramdam nila ang malasakit at pagmamahal ng lahat. Sa kanilang anak na si Baby L A, sinabi dito ni Jolo na mahal na mahal ito ng daddy at ng mommy Angelica niya na aalagaan at papalakihin nila ito ng puno ng pagmamahal.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!